Unang biyahe. Good morning. So, unang biyahe natin ay Madrid. So, namili siya ng kamote para sa negosyo. Yan. So, nandun nagpili siya ng kamote. Yun yung una nating biyahe, Madrid. Ay, hindi pala. Pangalawa. Pangalawa pala ito, mga kabiyaheros. Una pala ay nagpahatid sa kanyang palayan. Yun yung una. Sa halagang 20 pesos. Ayan. Ngayon, pangalawa pala ito. So, Madrid. Wala talagang ano, nag-aabang ako ng Tandag. Walang ano, walang biyaheng Tandag na mga passenger. Kaya ngayon, okay. Nandito na ako sa loob ng ating mumunting three-wheeler, modernized three-wheeler. Okay. So, nasa harap tayo ng, ayun. Dito ako panandali ang nakapark para hindi tayo makaano, makasa. So, look around ko kayo. Oh, yan oh. So may mga sinaunang mga bahay pa rin dito, mga kabiyaheros. Kagaya niya, no? Oh, mga sinaunang bahay pa rin yan. Tapos ginawang tindahan ang baba. Gaya nung ano yan, oh. Oh. Oh, yun, oh. Mga sinaunang bahay yan dito. Kumbaga historical na mga kuan. Nandun yung church ng Catholic Church ng Madrid. Oh. Oh, ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya. Province life is a wonderful and enjoyable life. Ayan. Siguro pang ano niya yan, pang banana cue. Ah, hindi, kamote cue pala, kamote. Dahil ang banana cue, kung saging. Nandito ako. Yan.
Ari kita ako ra kasi Ma'am Hiday, nakatawagan ng bako. Kaya alam ko ako ra ba tag
So, may Diyos.
Tao ko ra gani kay
Ano mo?
Daw ba? Ano ba? Pati nini ka magkita.
May lumang ano na din dito. Hyundai, Hyundai, yun, ay, ewan ko kung anong tamang banggit niyan, Hyundai or Hyundai. So mga Korean made na mga mini mga van. Oh, yan. Pero ano pa rin siguro ito? Working pa rin or nananakbo pa. Yan tayo. So kahapon, ang dami rin tao dito kahapon. Oh. So, ganun lang. Simpleng mga buhay, simpleng pangarap sa buhay. So, gagawing kamote Q. So, hanggang dito na lang muna ang ating videos for today. Another day, another vlog, another episode ng ating mga buhay. Okay. Bye-bye. God bless. Huwag natin palang kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe. Alfred Ohao TV Vlogs. And to God be the glory.